To my YouTube channel. Panoorin niyo to guys. Ito yung isa yun sa mga ano, saan kami nag-travel. Yan guys, oh, akala ko yan is bridge. Yung pala, boat pala yan na maghahatid sa,
Say hi.
Same place, same place as last time.
sa inyo. Yung car nyo, isasakay nyo, tapos ihahatid kayo sa kabilang ano, road.
Oh, you take a video of me here too?
Nakakatuwa nga eh.
What?
Diba? Ang ganda-ganda. Nakaka-amaze.
Took me.
There it's filming.
Tapos nagpa-picture kami
Ah, because I told you.
There it's filming.
dyan. Ang ganda, mahangin nga lang, pero
Yeah, now it's filming. There you go. You can you can trim it.
ang ganda-ganda.
Where?
Yung bundok sa, yung bundok sa kanila, dito sa Canada, ay talagang ma-amaze ka sa place.
There. Hurry up. We're almost on the other side. Okay, done.
Yung good scenery, unlike sa atin dyan, nakakatakot pumunta sa bundok.
We are on the forty.
Nakarelate kayo guys. Ayan, dyan naman, maraming tao pupunta dyan. Nagvi-video, nagpi-pictures, nagpi-picnic, diba? Panoorin nyo guys, mga ka-views. Super hangin nga lang. Pero napakaganda ng views. Napakaganda. Kaya habang, habang kaya pa natin, travel kayo
Oh, there's a lot of golfers here.
Yeah, walk where you walk here.
guys. Mga ka-views, enjoy life while we are young. Kasi tanda na tayo, hindi na tayo nag- Pero syempre, enjoy. Enjoy natin ang life.
Oh, I heard the golfers.
Hindi lang puro trabaho. Diba? Mahangin nga lang dyan guys. Tapos may nakita kaming maliit na friend dyan.
Huh? Did you hear the golfers?
It's right there.
Where?
Nakita namin sila.
I had to go close.
Lumabas siya mga kabis, hindi siya skittish. Hindi siya tatakot sa tao. Kain yata kami ng ice cream dyan. Tapos, parang lumalabas siya.
Yeah, that's good.
Bigyan namin ng ice cream.
Yeah.
Yung ano, gophers.